Araw nga pala ay wala akong pasok sa trabaho. Hanggang nga ako ngayon ginising ng kuya at nanay ko kasi kakain na daw kami ng agahan. Bago nga ako lumabas ng kwarto ay binuksan ko muna itong bintana ko para makapasok naman yung hangin. Pagkabukas ko nga ng bintana ko ay lumabas na ako ng kwarto ko. Nung nasa labas na nga ako ng kwarto ko ay nag-unat-unat muna ako dito bago dumiretso ng kusina. Diba may pa-transition pa talaga palabas ng kwarto. Vlogger is yarn. Naya ko lang naman ito sa ibang mga vlogger na tuwing gumigising ay meron ng video or nag-film na talaga sila. Yung agahan nga pala namin ngayon ay linagang saging, tinapay, tsaka spaghetti. Naku ang kinain itong linagang saging na may bagoong. Saging nga na to ang pinakapaborito ko talagang kainin, lalo na pag sinasawsaw talaga sa bagoong. Sigurado talagang mapapadami talaga yung kain ko nito. At hindi nga ako nagkamali at napadami talaga yung kain ko ng linagang saging. Tapos ang kumain ng linagang saging, itong tinapay naman at spaghetti yung tinira ko. Sayang din naman kasi pag hindi natin tinikman lahat. Pagkatapos ng kumain ay natulog na rin ako ulit. Kaya hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Salamat sa panonood. Paalam!